Ay nakukuha namin ito doon sa mga taong privy doon sa ongoing investigation. Sinasabi namin na PNP personnel at meron na pong nag-cooperate sa mga kinausap ng ICC, kaya buong-buo na yung kaso. Sa matter of months or weeks for that matter, lalabas na yung warrant. Sa aming impormasyon, ang unang mabibigyan ng warrant is si Duterte. First batch, isa lang siya, no? Yung second batch, ma-issuehan ay si Bato de la Rosa, Bong Go, at baka si Vice President Sara Duterte.
Sinabi pa ni dating Senator Trillanes, ang hearing daw sa Senado na pinamumunuan ni Bato de la Rosa ay parte daw yan para patalsikin si President Marcos. Nawala ang mannerism ng mata ni Senator Bato.
Mr. Trillanes! Sabihan mo! Sige ka lang, ngal, ngal, ngak, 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 yan ang ICC, ICC. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magpusa sa akin.
Galit na galit o panic mode na?